Alam niyo mga mix mga par kung saan ang nagsisimula nito na nagbabara tong mga butas na to? Yung hindi pag-change oil. Kaya kailangan mag-change oil kayo ng mabilis o mag-change oil kayo kaagad. Huwag niyong paabutin na ganito, oh. Magiging sunog na sunog yung ano, yung langis. Tapos pag sunog na, malapot na siya, magbabara tong mga butas dito. Ngayon pag nagbara yan, mauubos ka agad yung mga piston ring nyo. Yan. Wala nang usok. May customer tayong minivan. Ayan ang under nyo. Palyado. Saka itong breather niya ay mausok. Ayan o, masalwak ng langis. Palyado siya, ayan o. Ayan, revolution ko. Ayan o. Oh. Walang R P M. Ayan o. Ayan, palyado. Marinig nyo naman yung andar mga mix, mga parte nyo. Palyado, oh. Oh, oh. Kasi ang alam ko sa multicab ay tatlong spark plug lang. one, two, three. Pero bakit may spark plug dito? Apat pala spark plug nito. <laughs> Uy, wala kaming lifter. Di bale, magaling naman dumapa yung isa eh. <laughs>
Ano eh, no?
Pagapang na lang sa pagdukot natin dito sa F six A minivan.
Oy, mga babaeng bana.
Ay, dukutin natin to. Yung multicab na to. Ang sakit nitong multicab na to ay laging napupundi ang spark plug sa tres. Kaya magastos ang gasolina. Dahil itong tres na piston ay naglalabas na ng langis. Lost compression na tong number three. Ngayon, dudukutin natin. Maiwan lang yung block. Palitan natin ng piston ring na to, valve seal. Lahat ng makita natin kasi medyo may edad na rin tong multicab na to, kaya magpapa-maintenance na. Dudukutin na natin. Tapos yung mismong cylinder head na to, ilapat na natin lahat ng barbula. Bubuksan pa natin.
Hindi, may nakasabit pa eh.
Ay, ito sa akin.
Ayun o.
Sakit.
Ayan. Ah, di ko muna, di ko nahila.
Hindi mo na ilahin.
Alalayan ko nga yan.
Angat, angat.
Ay, ba may malaglag dito?
Ayun. Yan, yan.
Ayun, nalaglag na.
Yan.
Tanggalin to.
<clears throat> Okay na.
Yung ano niya?
Ayan, oh. Tanggal na namin yung cylinder head ng F six A minivan. Ayan ang diferensya mga mix mga paro ito. Ayan, oh. Singaw-singaw na yung barbula, oh. Sigurado ako malutong na yung mga valve seal nito. Pagka ganito na mga mix mga par, yung pagbukas ninyo ng mga multicab na three piston, basa na yung langis lahat ng barbula. Siyempre natural to, puti kasi ano to eh, uh, tambutso to eh, tambutso to. Ayan. Ito naman intik, pero wala na oh, salwak-salwak na oh. Singaw-singaw na lahat oh. I-grind natin lahat yan. Ito kaya napupundi lagi yung spark plug nito. Masyadong marami na yung langis na sinusunog niya. Ka halos hindi niya na kayang sunugin tong spark plug na to. Kaya tong spark plug na to, ilang araw lang, ilang linggo, ay mapupundi talaga kasi langis ang sinusunog niya, hindi gasolina. Kaya ito ang mangyari, palyado, magastos sa gasolina talaga to. Kaya pag nagtatanggal kayo ng piston, kasi babalik yun naman yung piston, ang tatandaan nyo lang, ang tanda namin ito, may gitling oh, uno yan. Ito naman yung dos, pinukpok lang namin ng ano yan, ng screw na matalas. Itong tres, hindi na namin tinandaan. Ganyan yung diskarte namin na magtanggal o magtanda sa mga piston kasi hindi na pare-parehas yung sukat dito sa may bearing nito. Ayan. Kaya nag-uusok na to, kumakain ng langis, napupundi yung ano, ayan na yung diferensya mga mix mga paro. Ayan, no, lusot-lusot na yung ano, yung langis. Ang malala itong tres kasi napupundi na yung ano eh, yung anong tawag nito, yung spark plug. Ayan, no. Hmm. Uno ay tres. Ito yung dos, ito yung uno. Medyo okay okay pa naman. Pero halos parehas na. Pero ito lang yung gumagana, pero pabigay na rin lahat. Ito yung dos, oh. Wala, nag-lock yung mga ano nyo, mga oil ano nyo. Alam nyo mga mix mga par, kaya nagkaganito to at madaling umusok, madaling lumusot yung oil nito. Ang Pinagsisimulan nito kaya naging ganito kaagad or hindi masyado nagtatagal yung madalas kayong mag-change oil. Dapat para dito sa ibabaw ng head may supply yung mga ano niya, mga rocker arms. Buti hindi kumatok. Yan lang mga migs mga pare yung ano namin, yung nakita namin sakit nito. Kumakain na ng langis. Kaya palitan natin yung mga piston ring. Piston ring, valve seal. Itong cylinder head naman ay lilihain lang natin to ng bubog, parang ripis. Gaganon lang natin ng bubog na may liha. Pwede na yung ano, one fifty na liha, pwede na yun. Tapos lahat ng bawat isang barbula ay gagrinding compound natin para bumalik yung dati ng sigla. Langis mga migs mga par dun sa ilalim oh. Grabe oh. Hindi nagche-change oil ata to. Alam niyo mga migs mga par kung saan ang nagsisimula nito na nagbabara tong mga butas na to? Yung hindi pag-change oil. Kaya kailangan mag-change oil kayo ng mabilis o mag-change oil kayo kaagad. Huwag niyong paabutin na ganito oh. Magiging sunog na sunog yung ano, yung langis. Tapos pag sunog na, malapot na siya, magbabara tong mga butas dito. Ngayon pag nagbara yan, mauubos ka agad yung mga piston ring nyo pag, kasi wala na yung tamang clearance. Ito yung pinalitan namin dito sa F six A, valve seal, tatlong spark plug na bago. Siyempre natural itong head gasket. Ito napunit kasi ito kaya palitan na rin tayo, palitan na rin natin ng bago. At ang number one, ito yung mga bagong ring. Ito yung luma oh. Langis, saka ito filter, oil filter, para bumalik yung dati niyang sigla.
Hello mga mix mga par, pag nagkakabit kayo ng piston ng multicab F six A o K six A ano man, mga ordinary, may naka-arrow ito. Itong arrow na to ay dun sa may mismong timing belt nakaharap. Ganun din dito, may arrow siya. Oh. At itong ring, yung gap ng ring dito sa gitna ang diskarte namin, harap. Tapos yung gitna dito rin sa kabila. Ayan, oh. Itong oil, oil naman, kahit saan nakatapat din kasi oil talaga yan, daanan ng oil yung gap nito. Pero mas maganda kung ilagay mo na rin dito. Ayan, sa gilid dito. Sa gitna lang mga to kasi pagka nakatapat dito ay may posibilidad na hagisan ng langis. Kakain siya ng langis. Kaya ang diskarte namin dito mismo sa gitna lang yung mga gap ng ring. Lagyan nyo ng langis yung bearing para pagdating dun sa crankshaft madulas na siya. Oh, hawa mo ta. Okay na. Ito, ito, ito. Pag naglalagay kayo ng oil filter mga mix mga par, no, pag nakatayo, lagyan nyo ng langis na kahit three fourth o kalahati. Pero pag nakatagilid or nakaganon, huwag nyo nang lagyan. Ito lang lagyan nyo. Ito lang. Yan. Kasi ito sa multicab ay nakatagilid. Pwede rin lagyan pero baka matapon lang.
Pwede na dyan.
Kami mga mix mga par, ang higpit namin dito sa head ng ano ng multicab ay ninety. ninety lang. Pwede rin isang daan, basta diskarte nyo na kung paano ang paghigpit nyo, kung gaano kahigpit ang bawat isang tornilyo. Basta sa amin ay ninety. Pwede rin one hundred, bahala na kayo. Fast forward na tayo mga mix mga par. Ito, tapos na yung dukot namin dito sa F six A na multicab minivan. Ito, buo na siya. Ah, sige, andar. Yun. Ayos na, matining na. Wala na yung puwak-puwak mga mix mga par, oh. Ayan. I-R P M natin kung maayos ang R P M. Yun. Yan, okay na. Hindi na natin i-road test to mga mix mga par. Babalik na lang yung may-ari pagka may back job kami dito sa dukot namin. Yan. Wala nang usok.